Sumiklab ang apoy sa public market sa Iriga City, Camarines Sur, pasado hating gabi. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga paninda at mga tent sa paligid ng palengke. Mag-aalas tres sa madaling araw nang maapula ang sunog na umabot pa sa fourth alarm.
Mahigit isang daang stall ang apektado at ayon sa Fire Marshal ng Iriga City Fire Station, may nakakita umano na natunaw ang rubber insulator ng ilang kable ng kuryente at dumapo sa mga trapal sa mga transient tent. Iniimbestigahan pa ito ng mga bombero. Mungkahi ng ilang mambabatas, alisin na ang purchase booklet bilang requirement para makuha ng mga senior citizen ang diskwento sa ilang bilihin. Mungkahi naman ng isang ahensya ng gobyerno, gawin ng digital ang pagmomonitor. Saksi si Jamie Santos.
Naiinis daw si Freddy tuwing hindi nadadala ang kanyang senior citizen purchase booklet. May mga binibili kasi siya na kailangan niya ng booklet para makakuha ng discount. Sana raw alisin na ang pagre-require nito para ma-enjoy ang kanilang pribilehiyo. Tutal, registered naman daw sila hanggang sa mga L G U.
Pag nakalimutan mo, hindi, hindi rin valid yung I D. Kaya mas maganda talagang wala na yung, yung booklet para kung I D, I D na lang para wala nang hirap. Kasi yun ang hinahabol mo nga, yung maka-discount ka.
Kinikilala naman ni Beth na bagamat malaking abala tuwing hindi nadadala ang booklet, nakakatulong ito para sa mga hindi alam ang kanilang karapatan at naaabuso ng ilang ayaw magbigay ng diskwento.
Merong minsan sixty maximum. Hindi ko nagkakabalayo. Nakalagay dito yung mga kung anong section at saka yung mga yung batas na nasasakop nito. Kaya minsan ah, na-experience ko rin na merong ah, establishment na ng food na hindi nagbibigay ng discount. At least naiano ko sa kanila na meron akong karapatan sa ano sa discount.
Si Rene, madalas nga raw maiwan ang kanyang booklet.
Kung talagang aalisin yun, pabor kami. Kung may I D naman kami, di ba?
Iminumungkahi sa Kamara kamakailan na alisin na ang pagre-require ng purchase booklet para mabigyan ng diskwento ang mga senior citizen at persons with disability tuwing bumibili sila ng gamot at iba pang basic at prime commodities. Sa ngayon, ginagamit ito para mamonitor na hindi lalagpas sa one thousand three hundred pesos kada linggo ang dinidiskwentong groceries ng isang senior o P W D. Pero ipinunto rin ng ilang mambabatas, abala lang ito. Ayon kay Attorney Franklin Quijano, chairperson ng National Commission of Senior Citizens, bagamat suportado nilang hindi na i-require ang booklet, kailangan amyendahan ng batas at magtakda ng bagong sistema.
Yung recording is also an important aspect. May mga pasyente, kunyari, na <laughs> baka sumobra yung binili at uh, mag-overdose or uh, kung hindi man overdose, eh, baka ninegosyo niya. However, Uh, kung may centralized database or, di ba, gumagamit tayo sa I D natin ng Q R code?
Mhm.
Kung may mga ganon at uh, may, may centralized na nagko-control niyan, then necessarily malalaman pa rin uh, without having the booklet.
Oo, mm. Mm. Oo, oo.
Mungkahi rin ng D S W D Program Management Bureau na papanahon na ang pagkakaroon ng digitized records at paggamit ng teknolohiya. Pag-uusapan din ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang mga hakbang para tugunan ang mga reklamong hindi na ibibigay ang diskwento sa mga binibili online.
Kasi si B I R gumawa na rin ng guidelines. Sana ma-remind natin yung lahat na online platform na magbigay ng uh, discount. I think uh, we really have to do a comprehensive assessment. Sino ang sumusunod, sino ang hindi.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Pinaiiwas muna ang mga motorista sa mga kalsadang apektado ng paglilipat ng gamit para sa Metro Manila Subway Project. Saksi live, si Jamie Santos. Jamie!
Igan, maaring makaranas ng mabigat na daloy ng trapiko ang ilang kalsada sa Metro Manila dahil yan sa paglilipat ng tunnel boring machine na gagamitin sa Metro Manila Subway Project. Ilang advisory signages ang makikita bilang abiso sa mga motorista na maghanap ng alternatibong ruta. Maaring makaranas daw ng mabigat na trapiko ang ilang kalsada sa Metro Manila. Dahil yan sa paglilipat ng tunnel boring machine o T B M na gagamitin sa, para sa konstruksyon ng Metro Manila Subway Project ngayong alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw mamaya. Manggagaling ang tunnel boring machine sa port area sa Maynila patungong Julia Vargas Avenue. Gagamitin ang naturang tunnel boring machine sa pagtatayo ng lagusan na magkokonekta sa Ortigas Avenue Station, Shaw Boulevard Station at Kalayaan Avenue Station ng Metro Manila Subway Project. Kabilang sa mga apektadong kalsada ang Fifth Avenue, Araneta Avenue, Gilmore Avenue, Ortigas Avenue, C five Road at Doña Julia Vargas Avenue. Igan, mainam daw na maiwasan ng mga motorista ang mga dadaan ng kalsadang tunnel boring machine para masunod ang schedule ng biyahe at hindi ito maantala para hindi umabot sa rush hour ng umaga. Igan, sa mga oras na ito ay maluwag pa yung daloy ng trapiko dito nga sa Julio Vargas Avenue patungo sa Ortigas. Yan yung kalsadang maaapektuhan ng paglilipat ng tunnel boring machine mamaya. At live mula rito sa Pasig para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Nakikipagtulungan na ang Department of Transportation sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa mga plastic card na driver's license. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nakikipag-usap ng L T O sa National Printing Office at A P O Production Unit para sa posibleng limang milyong supply ng card o higit pa. Inaapela pa rin naman daw nila sa Court of Appeals ang pagkakaharang ng kontrata para sa five point two million na piraso ng plastic na driver's license sana. Inanunsyo ng L T O na magbabalik sa pagbibigay ng papel na driver's license ngayong Pebrero dahil sa kakulangan ng supply ng mga plastic card.
Buwagin ang N T F L C A C at ibasura ang anti-terrorism law. Yan po ang rekomendasyon ng U N Special Rapporteur dahil sa ilang insidente ng red tagging kahit wala umanong patunay. Saksi si Maki Pulido.
Matapos ang sampung araw na pakikipag-usap hindi lang sa mga opisyal ng gobyerno kundi sa iba't ibang grupo, may malinaw daw na lumabas sa investigasyon ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan. Ginagamit daw ang red tagging para patahimikin ang lehitimong pagkwestiyon at pagkontra sa gobyerno. Ang ilan kasing nire-red tag o inaakusahang komunista, hindi naman miyembro ng Communist Party of the Philippines o New People's Army, kundi mga lehitimong aktibista, mga guro, estudyante, human rights defenders, indigenous people leader at media.
The vilification has often been followed by threats, unlawful surveillance, attacks, or even unlawful killing. It intimidates and chills freedom of expression. It suppresses legal activism. It isolates and antagonizes those who are unfairly attacked, puts them in a vulnerable position.
Ang itinuro raw ng ilang nakausap ni Khan ay ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C na kailangan daw buwagin. Inirekomenda rin niya ang pag-issue ng isang executive order na may mga malinaw na hakbang laban sa red tagging at pagdisiplina sa gagawa nito.
The abolition will allow for a more inclusive peacemaking platform or platforms with participation of women peacemakers and communities.
Pero pumapalag ang National Security Council.
The National Task Force ELCAC has been the game changer in our government's fight against uh, communist terrorism, because now that we're winning, uh, what signal does it send to the public and to the um, international community?
Inirerekomenda rin ni Khan ang pagbasura sa anti-terrorism law lalo't may probisyon nito para sa warrantless search and arrest na lumalabag sa karapatang pantao. Dapat din daw amyendahan ang Cybercrime Prevention Act dahil nagagamit ang cyber libel para gipitin ang media. Nababahala si Khan sa kaligtasan ng mga human rights defenders at media sa Pilipinas na isa sa pinakadelikado para sa mga mamamahayag. Hindi raw sapat ang ginagawa ng Interagency Council on Extra-Legal Killings, Enforced Disappearances, Torture and Other Grave Violations to Life, Liberty and Security of Persons.
A modern democracy does not need to criminalize expression.
Sabi naman ng palasyo, bukas ito sa mga reforma bagamat mahirap daw maintindihan ang kabuang sitwasyon sa loob lang ng sampung araw. Kaya may mga pinaplano pa raw na dagdag na pulong ang gobyerno at si Khan na umaasa namang may mga maumpisahan ng reforma bago niya ipresenta ang kanyang report sa June twenty twenty-five.
There will be a discussion among the member states about the report and what should be done. Then the discussion becomes as to what the Human Rights Council would do.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Dalawang daan at limampung beneficiary ang buena manong tumanggap ng dagdag sa social pension para sa mga indigent o mahihirap na senior citizen. Mula sa dating tatlong libong piso, anim na libong piso na kada semester ang makukuha ng aabot sa apat na milyong indigent senior citizens sa Metro Manila. Sa mga nais mapasama sa naturang programa, ipaalam lamang sa inyong local social welfare office. Pero kailangan mapatunayan kayo po ay mahirap, walang natatanggap na pensyon, walang ibang pinagkakakitaan at wala ring natatanggap na sustento mula sa mga mahal sa buhay. Sa ngayon, aabot sa apat na raang libo ang nasa waiting list ng D S W D. At kasama sa dumalo sa seremonya ng D S W D, si First Lady Liza Araneta Marcos, na sinubukan ng G M A Integrated News na kunan na pahayag kaugnay sa mga patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isa umano ang First Lady sa mga utak ng binabalak na charter change.
Ma'am, baka pwede lang kayo muna ng reaction. Reaction lang po, ma'am, dun sa sinabi po ni P R R D.
Hiningan din siya ng anumang pahayag sa Chinese New Year celebration ng Chinese Embassy, pero hindi niya pinaunlakan ang media.
Siniwalat sa pagdinig ng Senado sa Davao City na may nameke pa umano ng pirma para sa People's Initiative na nagsusulong ng charter change. Inamin din ng isang residente na hindi lang siya isang beses na pumirma. Saksi si Argil Relator ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Mga opisyal ng barangay sa Davao City, mga umano'y inutusang magpapirma at mga residenteng pumirma sa mga signature sheet para sa People's Initiative ang humarap sa pagdinig doon ng Senate Committee on Electoral Reforms. Pero bukod sa dating alegasyon na may pera at ayudang inalok sa mga pinapirma, lumutang din sa pagdinig na ilan sa mga nautusang magpapirma, hinikayat din umanong mameke na lang ng pirma.
Pero inutusan ka na i-forge mo na lang para matapos na yun.
Hindi ko ginawa ng forge. Alam ko yun sa batas yung mag-forge ng pangalan ng tao.
Pero yun ang sinabi sa'yo,
Yon ang sinabi niya sa akin,
na i-forge mo na lang.
na i-forge ko na lang.
Ilang residente naman ang umaming hindi lang isang beses silang pumirma.
Sila ang nagsulat ng pangalan ko, pero tatlo, tatlong pirma ko. Hindi ko alam kung ano yung pinapirma nila, sir.
Ayon sa mga residenteng nakapirma, nahikayat umano silang pumirma dahil sa pangakong ayuda sa pamamagitan ng cash assistance hanggang sampung libong piso, A I C S, tupad, scholarships o kaya'y food packs. Hindi umano ipinaliwanag sa kanila ng maayos kung ano ang pinapirma. Dati nang itinanggi ng D S W D at DOLE na may kapalit na ayuda sa ilalim ng kani-kanilang programa ang pagpirma sa People's Initiative. Ayon sa ilang opisyal ng barangay na humarap sa pagdinig, may mga residente nang nagpapatulong upang bawiin ang kanilang pirma matapos malaman na tungkol sa People's Initiative pala ang kanilang pinirmahan.
Maraming nagpupuntahan sa akin. Maraming nagsusurrender doon sa akin na sila ay naluloko, no? Sila ay naluloko at gusto silang i-withdraw yung mga signatures nila.
Ayon sa COMELEC Region eleven, kailangang hingan ng affidavit kung may pumirma na gustong bawiin ang kanilang pirma.
But the whole signature sheet, sir, uh, di namin ma na maibalik until such time na ibalik yung yung affidavit, uh, certification, yung Annex B na inisyu namin doon sa proponent.
Bakit ganon? Baliktad. Dapat pareho lang ang sistema para mag-withdraw. Ito, affidavit, notarized, pupunta ka sa COMELEC. Pinahirapan mo naman masyado yung tao.
Nanawagan naman si House Majority Leader Manix Dalipe sa Senado na itigil na ang investigasyon nito sa People's Initiative, lalo't nagpasya na raw ang COMELEC na suspendihin ang pagtanggap ng mga pirma. Magtulungan na lang daw sana para ipasa ang Resolution of Both Houses six na isinusulong ang pag-amyenda sa economic provisions sa konstitusyon. Ganito rin ang posisyon ng ilan pang kongresista.
Wala po silang napatunayan na merong tumanggap ng anumang halaga dito sa People's Initiative.
Huwag na po tayo mag-aksaya ng oras. So, sana po, tigilan na natin ito. We have to focus on R B H number six.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Senado tungkol dito. Para sa G M A Integrated News, ako si Origil Relator ng G M A Regional T V one Mindanao, ang inyong saksi.
Nakaamba na naman sa susunod na linggo ang taas presyo sa ilang produktong petrolyo base sa apat na araw na trading sa Mean of Platts, Singapore. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Energy Department, posibleng hanggang piso at pitungpung sentimo ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel. Posible nang umabot hanggang piso at labinlimang sentimo ang taas presyo sa kada litro ng kerosene. Habang sa gasolina, posibleng hanggang siyamnapu't limang sentimo kada litro ang increase.
Sa halip na makabingwit ng laruan, natrap po sa loob ng claw machine ang isang bata.
Nangyari po yan itong Sabado sa Brisbane, Australia.
Sumuot ang bata sa prize dispenser o sa butas kung saan lumalabas ang mga papremyo. Sinabihan siya ng kanyang ama na magpunta sa isang sulok at takpan ang kanyang mga mata. Saka na binasag ng mga pulis ang salamin ng claw machine.
Matagumpay na nailabas ang bata. Ang kwento ng kanyang ama, hindi naman natinag ang bata at labis pang nag-enjoy. Nagkabiruan pang maghuhulog na lang sila ng mga barya para makuha ang bata mula sa claw machine. At nangako naman daw ang batang hindi na niya uulitin ang kanyang ginawa. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.